Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Naalala ko ang una kong trabaho sa Ayala, Makati, way back 1993. Ako at ang aking mga ka-office mate, pagbaba sa bus, takbo sa Bandiklak dahil pagpatak ng 8:01, late ka na, walang palugit. Magandang araw po sa inyo. Nakaranas na po ba kayo ng ganitong uri ng sitwasyon? Yung wala man lang palugit, no grace period. Mabuti na lang yung pinagtratrabahuan ko ngayon dito sa Cubao, may grace period. Meron pa nga tinatawag na deadline, may deadlier deadline, at may deadliest deadline. Extended grace to the max. Tayo po muna ay manalangin. Panginoon, salamat po sa panibagong araw na pinagkaloob mo sa amin. Isang araw na mararanasan namin ang iyong kabutihan. Pagkalooban mo po kami ng pangunawa tungkol sa mayamang biyaya at grasya mo. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ang ibang kahulugan ng palugit sa wikang Filipino ay grasya o pagpapala. Mabuting kalooban sa English ay grace period, extended grace. Ang kabaliktaran ay walang awa, ang higpit naman. Ang batas ay batas. A rule is a rule. Ang patakaran ay dapat sundin. Kung hindi, patay kang bata ka. Parusahan ang nagkasala. Hayaan mo siyang mabulok sa kulungan. Di po ako nagagalit, ano po, nagdadrama lang ng konti. Maaring naka-experience na tayo ng ganito. Wala man lang palugit, kaagad-agad nagbabayad, magbabayad na, at pwede nating ma-experience ang mga ito habang nabubuhay tayo dito sa planet Earth. Yung posibleng makapagsabi ka ng hindi naman ako pinapaboran ng destiny, ang lupit naman ng universe. Kapatid, may alam akong di malupit at puno ng palugit. Siya ang nangako nito. My grace is sufficient for you. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Ito pa. And God is able to make all grace abound toward you. 2 Corinthians 9:8. At ito pa. And of His fullness we have all received, and grace for grace. John 1:16.
Walang ibang tunay na makakapagbigay ng grace or extended grace kundi si Lord. Ang unang palugit ni Lord, hindi pa siya dumarating sa kanyang second coming. May palugit pa siya, extended grace para sa mga hindi pa nakakarinig ng mabuting balita. 1 Timothy chapter 2, verses 3 to 4, "For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth." Matthew 24, verse 14, "And the good news about the kingdom will be preached throughout the whole world, so that all nations will hear it, and then the end will come." Binibigyan ng Diyos ng pagkakataon ang bawat tao na magsisi ng kasalanan, malaman ang katotohanan at maligtas sa pamamagitan ng pagtanggap kay Hesu Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. May pagkakataon nga na bago mahugutan ng hininga ang mga tao, binibigyan niya ng pagkakataong makarinig ng salita ng Diyos at tanggapin si Hesu Kristo bago ang kanyang ending. Kaya kung dumating na ang good news sa'yo, kapatid, huwag nang humingi ng grace period. Huwag mo nang sabihin saka na, kundi now na. Make Jesus Christ as your personal Lord and Savior and be saved. Ang pangalawang palugit ni Lord ay para naman sa mga hinirang niyang medyo makukulit, yung mahilig mag-ulit-ulit, mali na nga ang ginagawa, ginagawa pa rin at pabalik-balik. Sadyang mahal lang tayo ng Panginoon. Mabagal siya kung magalit, puno ng awa at habag, extend ng extend ng grace. Nagbibigay lagi ng grace period. Napakahabang grace period. Example sa Bible na hanggang ngayon may mga similar situations katulad ng forgiving the woman caught in adultery sa John chapter 8 verses 1 to 11. Biro mo itong babaeng nangangalunya ay hindi siya binato ni Lord, kundi binigyan niya ng pagkakataon para hindi na muling magkasala pa. The parable of the prodigal son, Luke chapter 15 verses 11 to 32. Itong alibughang anak ay lumayas sa kanyang tahanan. Nilustay ang kanyang minana. At ang ama ay talagang naghintay, hindi niya binigyan ng ultimatum. Pag hindi ito bumalik ng 1 week, hindi ko na siya anak, hindi ko na siya tatanggapin. Hindi ganon. Nagkaroon ng grace period ang ama at extended na extended. Nung lumapit ang anak, Niyakap niya ito, binigyan niya ng singsing, binigyan niya ng magandang shoes, at nagdiwang pa at tinuring na anak pa rin. Peter's restoration after betrayal. Si Peter, dininay niya si Lord 3 times. 3 times na pinagkanulo niya ang Diyos, pero binigyan siya ng pagkakataon para ma-restore siya. The conversion of Saul. Acts chapter 9 verses 1 to 19. Si Saul, na siya ay kriminal, nagpapapatay ng maraming mga Kristiyano, pero dumating sa kanya ang liwanag. At nung siya ay nakakilala sa Diyos, siya ay naging minister at servant ng ating Panginoon. Ako mismo nakawitness ng extended grace ni Lord. May alam akong nagkasala at paulit-ulit nitong ginagawa. Dapat noong una, pangalawa, ay tigok na siya. Pero sobrang haba ang palugit ng Diyos hanggat lumala at eventually nagsisi sa mga kasalanan. Pero may consequences na. At wag na akong lumayo. Ako din ay nakaranas ng sobrang grace period ni Lord. Taon-taon, buwan-buwan, araw-araw. Amen. Salamat, O Diyos. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because His compassions fail not. Lamentations 3:22. At ito ang maganda. The radical beauty of grace is that it is totally unmerited and it is unconditional. Hindi natin deserve ang biyaya ng Diyos. Walang kondisyon ang kanyang grasya. We don't deserve the free gift of salvation. We don't deserve the constant help of the Holy Spirit. And we don't deserve all of the joys and pleasures of life. And yet, because of God's great love for us, we get to experience all these forms of grace and more. Ay, ang bait-bait talaga ni Lord. His grace is always available. It is His free gift to us. Ang kailangan lang natin ay tanggapin ang regalo niyang ito. We come to Him to receive. Yun ang kailangan lang natin gawin. Pumunta sa Kanya, lumapit sa Kanya, at tanggapin ang grasya. Approach His throne of grace in prayer, then we will have it. Punta, tanggap. Lumapit para makatanggap.
Let us then approach God's throne of grace with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Hebrews 4:16. Kaya't huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at pagpapala na tutulong sa atin sa panahon ng ating pangangailangan. Kailangan mo ba ng palugit, kapatid? Huwag mag-atubiling lumapit sa Kanya. Di ko alam kung anong pangangailangan mo, kapatid, pero isa lang ang sigurado ko, makakatanggap ka ng habag at grasya niya. Sabihin po natin, I need your grace in my... Sige po, banggitin mo. I need your grace to someone. Sige, magbanggit ka ng mga pangalan. I need your grace. Please help me. Sige po, just continue to ask for His grace. Before we end, let me leave you with this verse. Romans chapter 6, verses 1 to 2. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Certainly not. How shall we who died to sin live any longer in it? Remember mga kapatid, pwedeng-pwedeng humingi ng palugit kay Lord, pero wag namang abusuhin. At kung nakatanggap naman tayo ng awa ng Diyos, extend naman natin ito sa iba. Ibig sabihin, tayo rin naman ay magbibigay ng extended grace sa ating kapwa para lahat masaya dahil ang napagbigyan at ang nagbibigay ay parehong sumasaya. Have a happy and healthy Monday, mga kapatid. Salamat po. God bless us all.